Unti-unti nang nagpapatupad ang ilang government offices ng mga hakbang para gawing mas maginhawa ang sitwasyon ng kanilang mga empleyado, tulad na lang ng pagpapatupad ng four-day work week. Pinag-aaralan na rin ang mungkahing daylight saving time para sa mga tanggapan ng pamahalaan. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Nakatakda ng magpatupad ng four-day work week ang Department of Finance sa kanilang mga empleyado simula sa Mayo. Ayon ito sa naging anunsyo ni Finance Secretary Ralph Recto. Layunin ng hakbang na ito na makaiwas ang kanilang mga kawani sa mabigat na trapiko sa Metro Manila. Ayon sa kalihim, makakamenos ng oras ang kanilang empleyado na makatutulong naman para sila'y maging mas produktibo. Makatutulong din ang bagong four-day work week scheme para makaiwas sa mga empleyado sa nararanasang mainit na panahon. Hinihintay pa ang paglalabas ng memorandum ng Finance Department kaugnay ng outlines o kung paano ipatutupad ang work scheme. Dahil sa tindi nga ng init ng panahon sa munisipalidad ng Binmaley sa Pangasinan, sinimulan na rin nila ang four-day work week o trabahong Lunes hanggang Huwebes sa kanilang L G U noon pang April twenty-two. Tatagal ito hanggang June thirty, twenty twenty-four. Sarado ang kanilang mga tanggapan tuwing Biyernes. Gayunman, ang ilang frontline offices nila gaya ng Office of the Economic Enterprise and Slaughterhouse, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Utility Workers at iba pa ay nananatili sa kanilang regular office at field work schedule. Ayon naman kay Civil Service Commissioner Aileen Lizada, kung ipatutupad ang four-day work week, dapat matiyak na hindi mawawala ng empleyado o tao sa opisina para masigurong may mag-aasikaso sa transacting public.
Pwede rin po ang pagpilian dyan ng head of agency. Still a combination of a work from home and uh, a compressed work week. Pwede po yon. So example, you have X number of hours at home, working at home, and then X number of hours working sa opisina po.
At para makatulong din sa pagtitipid ng kuryente, maaari ring pag-aralan ang daylight saving time sa mga tanggapan ng gobyerno. Una nang ipinakilala ng C S C ang flexible work options noong twenty twenty-two. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.